Walang duda na ang Israel noong Old Testament time ay tinatawag silang bayan ng Diyos. Maraming mga kamanghamanghang bagay ang ginawa ng Diyos para sa Israel. Maraming beses itong iniligtas ng Diyos sa panahon ng kahirapan. Kahit naman sa panahon ng taggutom, nariyan ang Diyos, tinutulungan ang Israel. Ang Israel ay nagmula kay Jacob. Ito rin, mga kaibigan, ay tinatawag na Promised Land at ito rin, mga kaibigan, ang ipinangako ng Panginoong Diyos kay Abraham na tinatawag na Kanaan upang tirhan ng kanyang next generation. Hanggang sa maisilang si Isaac at isinilang naman si Jacob. Dito nagmula ang Israel at pinili nga ito ng Panginoong Diyos hindi dahil sa sila ay marami, kundi sila ay kakaunti. Deuteronomy chapter 7 verse 7, "Hindi kayo inibig ng Panginoon, ni pinili kayo ng dahil sa kayo'y marami sa bilang kaysa alinmang bayan, sapagkat kayo ang pinakamaliit sa lahat ng mga bayan." Ayan, maliwanag, mga kaibigan, na pinili sila ng Panginoon bilang bayan hindi dahil sila ay marami, kundi sila ay maliit lamang. Hanggang sa dumaan ang maraming taon, hanggang makarating sa panahon na kung saan nangangaral na ang Panginoong Hesukristo tungkol sa mabuting balita. Hindi nila tinanggap ang Panginoong Hesukristo bilang Mesiyas at kung may naniwala man, majority pa rin ay hindi naniniwala sa Kanya, hindi tinanggap ang Kanyang mga aral. Dumating pa nga sa punto, mga kaibigan, na napakataas na ng tingin ng mga Hudyo sa kanilang sarili. At may ebidensya pa nga sa Biblia, mga kaibigan, na ang mga Hudyo ang nagpapatay sa mga propeta, maging ang Panginoong Hesukristo ay ipinapatay ng mga Hudyo. Ayon sa Unang Tesalonika, Kapitulo 2, bersikulo 14 hanggang 15 ay ganito ang nakasulat, "Sapagkat kayo, mga kapatid, ay nagsitulad sa mga iglesia ng Diyos na nasa Judea kay Kristo Jesus, sapagkat nagsipagbata naman kayo sa inyong sariling mga kababayan, gaya naman nila sa mga Hudyo na nagsipatay sa Panginoong Hesus at gayon din sa mga propeta, at kami ay kanilang pinalayas, at di nangagbibigay lugod sa Diyos at laban sa lahat ng mga tao." Ayan, napakalupit pala ng mga Hudyo noong unang panahon, mga kaibigan. Ayon sa talatang ito, hindi sila nagbibigay ng lugod sa Diyos at ipinapatay pa ang Panginoong Hesukristo, maging ang mga propeta at maging ang Apostol Pablo ay kanilang pinalayas. Kaya ang inasal ng mga Hudyo ay iniyakan ng Panginoong Hesukristo.
At hinulaan pa ng Panginoong Hesus ang sasapitin nito sa mga huling araw. Lucas Kapitulo 19, 41 hanggang 44. At nang malapit na siya, nakita niya ang bayan at ito'y kanyang tinangisan, na sinasabi, kung sa araw na ito ay nakilala mo sana sa iyong sarili ang mga bagay na nauukol sa iyong kapayapaan, datapwat ngayoy pawang nangatatago sa iyong mga mata. Sapagkat darating sa iyo ang mga araw na babakuran ka ng kuta ng mga kaaway mo at kukubkubin ka at gigipitin ka sa magkabi-kabila. At ilulugso ka sa lupa at ang mga anak mo na nasa likod mo, at sa iyo'y hindi sila mag-iiwan ng bato sa ibabaw ng kapwa bato, sapagkat hindi mo nakilala ang panahon ng sa iyo'y pagdalaw. Ang tinutukoy rito mga kaibigan, ang pagdalaw ng Panginoong Hesukristo. Hindi siya tinanggap, hindi siya pinaniwalaan. Kaya tinangisan ito ng Panginoon. Ito ay hula ng Panginoong Hesukristo sa Israel tungkol sa mangyayari sa kanila sa darating na panahon. Sa mga nangyayari ngayon mga kaibigan, sa giyera sa pagitan ng Israel at ng Hamas, malaki ang possibility na matutupad rito ang hula ng Panginoong Hesukristo, sapagkat meron tayong tinatawag na mga allied nation. Hindi rin lingid sa ating kaalaman mga kaibigan na may mga bansa rin na sumusuporta sa grupong Hamas tulad ng Iran, Syria, Turkey at itong Lebanon. May pumipigil lang sa kanilang paglusob sa Israel dahil hindi rin natin maikakaila na may mga sumusuporta rin sa Israel. Number 1 riyan mga kaibigan, ang USA, India, Germany, UK at marami pang iba. May mga nagsasabi rin matagal na raw natupad ang hula ng Panginoong Hesukristo noon daw Six-Day War. Subalit napakalayo mga kaibigan kung ang Six-Day War ang ating gagamitin upang sabihin natupad na ang hula ng Panginoon, sapagkat sa Six-Day War hindi naman nawasak ang Israel. Ang Israel pa nga ang nanalo at nakuha pa nila ang Gaza na tinitirhan ngayon mga kaibigan ng mga Palestino, na siya naman ngayong pinupulbos ng Israel dahil dito kinukutaan ito ng grupong Hamas, maging ang kanilang mga pandigmang sandata ay nakakubli sa mga tunnels nito sa mga paaralan, hospital, maging sa mga residential houses. Subalit ang hula na ating binasa kanina sa Lucas 19 mga kaibigan ay mawawasak rito ang Israel. Kaya marami ngayon ang nagtatanong na sa gyerang ito sa pagitan ng Israel at ng Hamas, ito na kaya ang hula ng pagkawasak ng Israel?
Kung kayo ang tatanungin mga kaibigan, ano ang inyong masasabi tungkol sa nangyayari ngayon sa Israel at sa Hamas? At kung ang Biblia ang ating tatanungin mga kaibigan, maliwanag na binanggit dito na meron talagang darating na araw na mawawasak ang Jerusalem. At ito nga mga kaibigan ay isa sa mga signs na malapit nang bumalik ang ating Panginoong Kristo. Ayon sa Lucas chapter 21 verse 20 ay ganito ang nakasulat: Datapwat pagka nangakita ninyong nakukubkob ng mga hukbo ang Jerusalem, kung magkagayoy, talastasin ninyo na ang kanyang pagkawasak ay malapit na.